Hello, good morning guys. For today's video, eh, meron tayong truck na gagawin. So, nirescue ito kahapon. Ang problema, ayaw magpasok ng gear. Ayaw pumasok yung gear. Ayan o. Kahit anong gear, ayaw pumasok. Ayaw umabante. Ayan. Oh, kahit tinanggal ko na yung clutch, kahit hindi ko na tinapakan, ayaw pa rin umabante. So yun ang ating i-trace mga boss. Kung anong problema. Dahil ano to eh, nirescue to kahapon. At ang niya, nakita ko ay ano, ganyan. Ayaw pumasok yung gear. Kaya ang ginawa namin, pina-recar na lang. Pinabatak na lang kahapon. Hindi na ako nakapag-video. So ayan mga boss, yan ang ating i-trace kung ano talagang problema nito. Guys. So ayan mga boss, ating subukan na i-adjust paabante kasi nakasagad oh. Ayan oh. Nako. Ubos. May amoy na rin. Hmm. Dahil guys, sa uh, itong truck na to, kahapon nag-deliver sa ano, sa Abha, eh puro uphill yung daan doon. Ayan. Kaya malamang ano yan, lusot talaga yan dahil lubos na yung ano, lubos na yung kanyang liner, clutch liner. So useless din kung ating ano, oh. Sinubukan pa niya na ano talaga yung higpitan, pero ganun pa rin. Ito ating luluwagan. Sinubukan niya yan eh. Yeah. Yan lang kung paano magluwag. So ano talaga, one hundred percent yan na ubos ang liner dahil maamoy siya oh. Itim. Ano. Wala pa nga yung spring eh. So kaya nilagay ng driver yung spring.
Ah? Wala na. Wala na oh. Grabe. Nangyari dito. Kailangan na baklasin ang gearbox. Wala na oh. Tukod na talaga eh. Ang ginawa dito ng driver. Silipin natin yung loob. Kung kaya ng ano. Ah, flashlight. Ayan. Ito natin ng ano. Ayan guys, ating babaklasin na ang transmission.